Hello guys. So since wala naman ang mga estudyante guys, din tulog pa tong mga kauban sa balay. So manglimpyo sa ta guys. Good morning day sa inyong tanan guys. Comment lang katong kung asa mo nagtan-aw dani akong video. Kung sa mga Tagalog pa, kung saan kayo lugar dito. Sa Pinas or outside ba, mga O F W or ano. So mag limpyo sa ko. Ito guys, manilhig ta sa salog. Kay di ko ganahan guys nga nay mabatian nga something abog sa akong tiil. So iabot na to na sa gawas. So after that, so dire na pud ta sa lamisa guys. So manamata panilhig guys. Manghipos na pud ta mga labhonon guys. Kay ibutang na to sa kuan laundry basket. So kani kuhaon na to ni guys kay sinuot man ni Scat ug ni Scarlett. So ato ni siyang ibutang sa laundry basket. Turang bata oh, Ginoo ko nag <laughs> sa maninga. Hmm. Tulog kay siya. Niya. Narong direction. Tulog kay siya guys. Tulog kay siya. Hmm, nara mo higdaanan. Hmm. Grabe kini ka kuan kay napa mi electric fan. Napag ceiling fan. Kay mga laog man ni sila hangin. So tanawa, tanawa ra guys. Ang among unlan ay unlan diri sa ubos. Naa poy unlan diri sa kilid. Actually ang among ulo diri gid siya dapit na part. Pero tanawa na wrong turn naman na siya <laughs> guys. Na wrong turn na si Scott. Tulog pa kayo siya guys no. Nya naras kuya tulog pa gyapon kayo oh. So nara ni sila sa sofa nag natulog. Kay nay kwarto di man mga tulog so diri sa sala. So man naman tag panglimpyo, so mangalay na pud ta sa atong nilabhan guys. Mangalay na pud tag nilabhan. Halay time na pud ta. So kini mga nilabhan guys, mga hinubuan ni namo maligo guys. So akong gilabhan kay niyag manimaho no niya ni siya guys. So mo dali dali kog laba kay nagagas man kaganina. So while mga tulog ang mga chikiting patrol, naglaba ko. Then after that naglaba ko, gikaliguan ako Scarlett, kaon, then ipato sa eskwelahan. So nay bata guys, so nagalili-lili. Galili-lili ang bata. So ako na ni siyang iunaog sa ubos. And then ang bata guys, tanawa ra gud gaban-uban ako while <laughs> ngadto sa. So manatag ano guys, panglimpyo o panghalay sa nilabhan. So karon guys, mag-prepare na pud ta sa pamahaw. And then si Scotty is nagmata na. Scotty? Ba.
Nagmata siya while nag nanghanger ko. So samukan kay siya no. So ana ra guys, bye. That's all for today. See you in the next vlog. Kay mag-prepare sa ko para sa among pamahaw. Bye.